Mabuhay mga kababayan! Ako si Lan ng #WokwithLan at maligayang pagbabalik sa ating channel na puno ng matalas na pagsusuri at katatawanan sa politika. Ngayon, pag-uusapan natin ng mainit na issue. Si Senate President Tito Sotto tutol sa panawagan ni Senator Alan Peter Cayetano na resign all at snap elections, no? Parang isang komedya sa Senado, di ba? Si Cayetano nananawagan ng malinis na simula para sa bayan, no? Habang si Sotto parang laging naka-standby sa old school politics. Pero bago tayo sumalamin, huwag kalimutang mag-subscribe na sa channel na ito, pindutin ang bell icon para sa notifications at i-share sa inyong mga kaibigan para sa ating mga kababayan sa Pilipinas, United States, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates at Hong Kong. Shout out sa inyo. Kayo ang tunay na lakas ng OFW at kabataan na naghahanap ng pagbabago. Tara, simulan na natin. Una, alamin natin ang konteksto. Noong October 2025, sa gitna ng lumalalang krisis sa tiwala ng publiko sa gobyerno, mula sa korupsyon hanggang sa mababang approval ratings, biglang nagpasabog si Senador Alan Peter Cayetano ng isang panawagan, matapang na panawagan. Mass resignation na ng lahat ng top officials sa Malacanang at Kongreso kasunod ng snap elections. Ayon sa kanya, ito ang paraan para magsimula ulit, para maibalik ang tiwala ng taong bayan. Factual ito ha, base sa mga pahayag niya sa media tulad ng sa GMA News at iba pang sources. Si Cayetano ha, kilala sa kanyang progressive stand. Sabi niya, kung tunay na nais nating magsakripisyo para sa bayan, mas mabuting mag-resign tayong lahat. Parang isang fresh start, no? Sa isang luma ng computer, di ba? Pero eto ha, si Senate President Tito Sotto agad na tumutol sa kanyang <laughs> interview. <clears throat> Sinabi niyang malabong mangyari at walang saysay daw ito. Bakit, no? Dahil ba sa takot na mawala ang kanyang posisyon o baka naman para siyang isang matandang puno na ayaw umalis sa lupa, no? Yan, mahalin po natin ang mga puno, ang environment, lalo na yung mga fruit-bearing trees, no? May lilim na yan, nakakaano na yan ng hangin, ng yung masamang hangin, na-absorb na niya yan. Di po ba? Tapos pag may bagyo, no? Eh, pero kunwari, nakasagabal naman sa ano. Pero kung hindi nakasagabal, okay lang na nandyan lang yan, no? Habang hindi pa at least napapakinabangan pa natin. Sana po ganyan po tayo mag-isip, no? Sana po ha, eh yung mga mayayaman nga dyan sa Forbes Park eh, di ba? O ang daming puno. O bakit hindi na lang nila tayuan ng mga bahay-bahay nila, linisin nila? Hindi po ba? Nakuha niyo po ba? Mayayaman na po ito.
Eh, tayong mga mahihirap, ganun, ganyan din dapat mag-isip. Kung may bakanteng lupa, taniman natin, no? Kung ano, puno, nung ano nga ako eh, nung youth leader ako eh, tinataniman po namin yung gitna ng daan, no? Yan, yung mga parke, tinataniman po namin yan. Dito sa lugar namin, yung mga puno dyan ng iba, tanim po namin yon. Oh, kaya ganyan po tayo dapat mag-isip. Mahalin po natin ang environment natin para sa mga anak po natin yan. Pag nagputol ka ng puno, delikado yan. May balik yan. Sa environment. Tingnan nyo sa Cebu. O, nangyari sa Cebu, di ba? O, yung bundok, pinatag nila. Nangyari, binaha. O, ngayon, di ba? Kaya kung may pagkakataon po tayo, magtanim tayo. Taniman po natin yan. Huwag po tayong manigarilyo. Okay? Mahalin po natin ang environment kasi meron din po tayong mga kapitbahay, mga ano, no? Mahal sa buhay. Okay? Hindi lang po yung sarili natin, yung ating iniisip. Okay, yan. Tanong yan mga kaibigan, no? Pero seryoso ang implikasyon, ha? Shoutout ulit sa ating mga viewers sa US, no? United States of America at Canada. Kayo na mas malamig na klima, pero mainit ang inyong suporta sa pagbabago sa Pilipinas. Ayon, pag-usapan natin si Tito Sotto ng mas malalim. Si Sotto, na Senate President mula pa noong 2022, ay hindi, recently lang po yan, 2025, ay kilala sa kanyang conservative views. Pero sa isyong ito, ang kanyang pagtutol ay parang isang malaking red flag, no? Sa kanyang pahayag sa 1PH at SMNI News, sinabi niyang walang epekto ang mass resignation, no? Pero bakit hindi? Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang mga snap elections tulad noong 1986 ay nagdulot ng rebolusyon, no? Si Sotto na may track record ng pagtutol sa mga reforma mula sa divorce bill hanggang sa SOGI, parang laging may nasa defensive mode, ha? Ito ba ay dahil sa kanyang edad at karanasan bilang entertainer, ha, turned politician? Parang siyang isang old comedian na paulit-ulit ang punchline pero hindi na nakakatawa, no? O imagine si Sotto sa Senado, parang Eat Bulaga, no? Host na ayaw mag-retire kahit ng audience ay naghahanap na ng bagong show. Ang kanyang pagtutol ay maaaring maging hadlang sa pagbabago, lalo na sa panahon ng mababang public trust ratings, no? Base sa surveys mula 2025 para sa ating mga kabataan at OFWs, ito ay isang tawag na huwag maging complacent, no? Shout out dyan sa Saudi Arabia at United Arab Emirates. Kayo na nagtatrabaho ng husto, kayo ang dapat makinig, no, sa ganitong usapan para sa kinabukasan ng inyong pamilya. Yan. Nag-ano po tayo para sa mga tao din, di ba? Hindi lang po para sa ating mga sarili.
Sa kabilang banda, si Senador Alan Peter Cayetano ay isang breath of fresh air, no? Ayan. Tignan nyo ha, iba po kasi mag-isip ang mga nakakabata, no? Ayan, iba po ha, ako, professor po ako, no? Ako hinahayaan ko yung mga kabataan, yung mga estudyante ko na mag-isip. Pero ako, nag-aambag ako, no? I'm expanding their ideas, kumbaga. Huwag po natin hayaan na tayo lang ang nasusunod. Ha? Hindi po, mali po yun. Mali po talaga yun. Ha? Kailangan po natin consultative, no? Collaborative, collaboration, no? We ask people, oh, ito, putulin ko na ba to, no? O, and then I will give my insights. Ay, hindi pwede po. Ha? Kasi puno po yan, tinanim po na yan ng ano, longgan po yan, mahal po yan, etc. No? Pakinggan po natin ang insights ng bawat isa. And then, let's try to process that. Ganyan po ako bilang profesor. Okay ha, bilang dating speaker at Foreign Affairs Secretary, yan si Cayetano, no? Siya ay may proven track record sa pagtutulak ng reforms tulad ng sa health at education bills. Ang kanyang Resign All call ay hindi lamang bold, kundi strategic, isang paraan para i-reset ang sistema. Sa kanyang pahayag sa Rappler, no, at YouTube clips, sinabi niyang ito ay para sa bagong simula, no? Sa teorya ng political science, ang mass resignation ay maaring maging catalyst, no, para sa democratic renewal. Katulad sa ibang bansa, ha, tulad sa South Korea o Italy. Si Cayetano ha, para siyang isang action hero ha, sa pelikula, habang si Sotto ay ang sidekick na laging nagsasabi na wag. Ha? Ano sa tingin ninyo mga kabataan? Dapat ba tayong sumusuporta sa ganitong panawagan? Para sa ating mga OFW sa Australia at Italy, ha? Ito ay isang reminder ng politika sa Pilipinas ay nakakaapekto sa inyong buhay. Suportahan natin si Cayetano dahil siya ay nagpapakita ng tunay na leadership, hindi takot sa pagbabago. Ngayon, may mas malalim na pagsusuri. Ang Senado ngayon ay parang isang family reunion, puno ng drama pero walang resolusyon. Si Sotto ha, bilang Senate President ay may kapangyarihan, pero ang kanyang pagtutol ay nagpapakita ng status quo mentality, no? Base sa 2025 polls mula sa Pulse Asia, ang trust sa Senado ay nasa low 40s at ang Resign All ay maaaring maging solusyon, no? Sa konstitusyon, ang snap elections ay posible sa ilalim ng certain conditions, pero nangangailangan ng political will. Si Sotto naman, parang siya ay isang vinyl record na stuck sa groove, ha? Paulit-ulit ang kanta ng hindi pwede, no? Yan. Habang si Cayetano ay yung streaming service, modern at adaptive.
No, dapat po tayong maging adaptive sa ating environment, no? Mahalin po natin ang ating environment. Para sa ating mga viewers sa Japan, Malaysia at Hong Kong, kayo na nasa advanced economies, tignan ninyo kung paano ang swift reforms ay nagpapabuti sa bansa. Shoutout sa inyo ha, at huwag kalimutang mag-like at mag-comment ha, sa baba po. Sa huli, mga kaibigan, ang isyong ito ay tawag para sa pagbabago. Critical tayo kay Sotto dahil ang kanyang pagtutol ay maaaring maging sagabal, no? Habang si Cayetano ay nagpapakita ng tapang. Mga kababayan, maging aktibo, mag-subscribe sa channel para sa higit pang ganitong content, share sa social media at sumali sa diskusyon. Shoutout ulit sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Australia, Italy, Japan, Malaysia, UAE at Hong Kong. Kayo ang tunay na boses ng bayan. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na episode, mabuhay ang Pilipinas!